Magandang magandang umaga po sa ating lahat at uh, sa umaga pong ito nais ko pong uh, itampok sa inyo ang isa pong uh, kaibigan uh, sa katauhan po ni Brother Paas. Sino ba talaga si Brother Paas? Si Brother Paas po, ang tunay niyang pangalan ay si Rogelio Sinsyuko. Ano po, at saka yung uh, kanyang may bahay ay si Marites. At uh, sila po ay may dalawang anak. Ang pangalan ng panganay ay si Piniel at ang pangalawa naman ay si Daniel. Ang uh, mag-asawa pong ito ay nakapag uh, pastor doon po sa Calaguas, Calaguas Island. Isa pong uh, kilalang island dito po sa Camarines Norte. Ang uh, tinagurian pong uh, uh, Boracay ng uh, Bicol o Camarines Norte. So sila po ay nagiging uh, uh, manggagawa sa ilalim ng uh, Jesus is Lord. Tapos uh, sila po ay nalipat dito po sa bayan ng Daet, uh, kung saan siya din po ay patuloy na naglilingkod sa under ng G I L, at siya din po ay nagiging uh, tagapagsalita uh, sa pagtuturo ng mga moral values sa atin pong mga kapulisan dito po sa Provincial uh, Police Office ng uh, Camarines Norte. So yun po yung uh, kanya pong uh, uh, background, at nakilala namin sila nung sila po ay uh, uh, sumasama kay Kuya Val, at uh, nagkakaroon din kami ng mga meeting. Uh, yun po ay regular na monthly meeting. At nung pandemic ay mas lalong uh, napalapit kami yung pamilya kasi uh, kung minsan ay pumapasyal sila sa bahay, kami naman ay papasyal din sa bahay nila. So yun po yung uh, pagkakakilala namin sa mag-asawa pong ito. Hanggang sa siya po ay kinuha ni Kuya Val at ako naman ay nagiging busy sa farm. At uh, ngayon po ay uh, paikot-ikot din po dito sa uh, Bicol region. So yun lang po yung time na kami ay magkakasama. Kaya po uh, salamat. Uh, bagamat uh, isang uh, hindi magandang pangyayari na siya ay uh, mayroong sakit. So at uh, ano, kumbaga nanatili lagi sa bahay. So ganoon pa man, may layunin ang Diyos sa lahat ng bagay. So yun po, maraming pong salamat. God bless.
Game.
May tao kaya?
Parang may nagsasalita.
Tao po,
Ay, Dogi, huwag kang mag-ano ha. Huwag kang mangagat, Dogi ha.
si Brother Paas.
Ay, si Pastor Henry.
Ay.
Hello. Magandang hapon po.
Ay, magandang hapon.
Tuloy po si Brother Paz nandito po. Kumusta po? Magandang hapon.
Hi sis, long time no
Kumusta, kumusta?
Hi, Ate Merlin.
see. Kumusta?
Purihin ang Panginoon, salamat.
Hi, Pastor.
Ano ate?
Ano?
Magandang hapon po.
Kumusta?
Masalamat sa Lord.
Ano ate?
Nakapasyal kayo ni Ate Merlin.
Kumusta ka sis? <laughs> Kumusta?
Una po, te. Yan, ito, biyaya ng Diyos.
Kumusta ka man? Kumusta naman ni Oy?
Bra- Brother Paas, kinakausap.
Oh.
Dali lang, mayroon na ako. Bay, kajut ba ya? Kaya na ako yung sa
Sige, sige, sige.
<laughs> Walang kadyot.
at
Habang, habang nag, uh, type siya, magsalita lang ako ng konti.
Sige na.
Oh, ito yung uh, ano eh, partner, <laughs> partner in crime. <laughs> Hindi, ito po yung ano.
Da, daghang salamat kay nakabisita ka. Panawala si Pastor Henry. Ikaw lang ang hinihintay kong pumunta rito eh. Kaya lang siyempre, alam ko naman na busy ka. Siyempre, karangalan din ng isang lingkod ng Diyos na tulad ko, ang bisitahin ako ng kapwa ko lingkod. Privilege and honor yan kasi ano yan eh, blessing yan. Malay natin, baka tuloy oh, biyayaan ako ng Diyos ng himala, pagalingin ako kasi may lingkod ng Diyos na bumisita.
Oh, yun ang dasal natin.
Oo nga. Mabuti makapasyal ka, hindi ka ba busy?
Pero,
Ah, uh, ang schedule ko talaga, Huwebes, ah, Miyerkules hanggang Biyernes, nasa labas.
Ah,
So, Sabado hanggang Martes, dito lang. Online pala, online.
sa totoo lang, bay, nakakamiss yung ating pinagsamahan nun, ano?
So, yun po, uh, gusto ko lang malaman din ng iba nung, nung uh, pandemic time, no?
mm-mm.
Uh, minsan dito kami <laughs> natutulog, minsan sila naman doon natutulog.
Oo.
Yung mga anak namin minsan doon natutulog, dito dito natutulog. So, yun po yun.
Vice versa.
Yo, yun po yun. Tapos ano kami, at tuwing umaga ay walking-walking kami. Sila mga baba, oh, pandemic time.
Pandemic pa yun.
Na-jogging.
Kasama pa nga pala anak ko, oh, nung nagja-jogging
Oh,
Kakamiss nga yun.
tayo. Nakakamiss.
yung mga yung mga asa-asawa, <laughs> asa-asawa, ah, sila yung nagwo-walking.
Silang dalawa naman, iba naman ang usapan nila sa atin.
Uh, walking. Siyempre, usapang babae sila.
Oo.
Ayan. Tapos ang uh, usapan namin ay siyempre pang sports, you know? So hindi lang pang pamilya, pang sports pa.
Oo.
<laughs> So, yan. So nami-miss lang namin kasi nung time na ano, time na yun na nga, uh, naging staff si Brother Paas ay siyempre alam naman natin busy din.
Oo.
So ako ay nagiging busy na din sa farm.
Ayan, at uh, lalo na ngayon. Pero, lahat ng yun ay bahagi yun ng ano, bahagi yun.
Pero ang tagal natin hindi nagkaroon ng communication, although kuwan, magmula nung magpapasama ko kay Val, medyo nag, naging madalang na yung komunikasyon natin.
Hindi hindi tayo nag nagkaabutan ng schedule kasi pagpunta dito wala ka, punta ka sa bahay wala din ako.
Oo, oo. Oo.
So mga ganyan.
Tapos, nabisi ka naman kay Kumaring Edna dahil sa paglalakatan.
Farm.
So ako naman, nabisi ng lagi.
Yan, farm.
May
Kalinga.
Kung saan saan makararating.
lakad.
At purihin ang Diyos kasi sa kabila ng lahat, andito kayo ngayon.
Si Kuya Bal.
At least, andin pa rin yung bonding moments natin. Ano? Pero nakakalungkot lang eh, yung isa natin kagod na, hindi lang kagod, barkada.
Bar- the barkads.
Oh, barkad.
Oh, nauna sila.
Binawi na ng Diyos ang buhay.
So yun po, lalo na pag maglipat na ito sa bahay, bahay, bagong bahay, mas lalong malapit na sa amin.
Malapit na.
Ah.
Oo. Pwede nang pwede nang iabot ang sabaw, di ba?
May papasyalan na ako doon. <laughs>
<laughs> Pwede lang abutan ng gulay, ng laing.
Hindi mabubuhos. Oo. Saging.
Oo, maraming manok doon ngayon.
Loobin nawa ng, ay,
Sino?
Sila.
May nakatira
Native.
loobin nawa ng Panginoon na makakain ako ng native, ano?
Marami.
Yung tinolang native, oh.
Oo, maluto tayo, Pastor.
Oo.
Maluto tayo sa sabaw ng manok.
Pag makakain na ito ng maayos na pagkain, native na manok, no?
Kakatayan ni Dungin.
Manok ni Kambal, kakakain natin.
Hindi, ako naman magre-request kay Bay.
<laughs> Oo.
Ano?
Kasi sa paglipat kasi, alam mo naman, no, hindi ko pa kaya. Kung okay lang sa'yo.
O, ayan, oh, pinalaki niyang muscle niya.
Hindi kasi ano, walang makakain yung mga tao eh.
<laughs>
Ibang magluluto lang ng pang-ulam din sa amin. At pagkatapos ng, doon na, para medyo exciting.
Oo. Oo, sige. No problem.
Sa bahay ko mismo.
Mm. Mm.
Nandiyan naman ang aking beloved na bayo.
Ako tutulong magluto.
Mm.
Kayo magluto para pag natapos yung ano, kakain na lang sila.
Oo. Sige, uh, abisuhan mo lang ako ha.
Pati, pati paghakot
Hindi, halimbawa bukas.
sa akin, no, yung gamot niya, parang binigyan niya ako ng ah, ah,
Pampalaka po. Pero di po namin alam kasi kung maparibon muna o malik, pwede man nandun na kami maribon cutting.
Ayan.
Kasi di pa lahat buo ay.
Ano?
Nakakatuwa naman ano, kasi sa tagal na
Marami ako dong alaga na native chicken. Dati nasa sixty plus, ngayon nasa ano na lang forty at hindi na
Ano po. Binibenta mo. Kinakatay lang.
namatay.
namamatay tapos may na ano na sipon at saka
Ah, ah
Ay, kasi
minsan
nasis, nasisipon siguro.
malamig kasi doon.
mm,
Malamig kasi panahon.
Eh, benta mo na po yun.
ay hindi ko pambinta, binili ko lang talaga yan para alagaan,
ito, pina, ito,
Ah,
paitlogin ha.
tinimplahan pa ako nito, barley.
ayan. Thank you po sa sponsor kay Ma'am Nika Ilago.
So, hindi, oh, hindi po tayo nag-promote, uh, pero Yun na yun.
Ang sarap po, ang sarap po ng barley coffee.
Gamot po ito, oh. So, mas maganda yung uh, ngayon pa lang kasi alam naman natin na prevention is better than cure.
Oo.
So, uh, kung gusto natin makaiwas, ngayon pa lang, iwasan natin yung
Mas maganda. Uh,
Sobrang karne.
mga oh, magiging sanhi ng mga karamdaman na yan. Disiplina sa sarili, no? Hindi po hindi sabihin na walang disiplina. Ang, kasi lahat naman tayo pwedeng magkasakit anytime.
Oo.
Kahit paano anong uh, iwas natin kasi uh, ang ating katawan ay prone sa sakit dahil mas nandito tayo sa fallen, fallen world tayo.
iwas.
Nakakalungkot lang ano kasi dumating sa point na may, may kapahintulutan din ng Panginoon. Although nakarating kayo kung kailan may sakit ako, pero kung hindi naman ako nagkasakit, hindi rin mangyayari ito eh.
Kasi pag mapunta kami dito, wala ka din. <laughs>
Oo.
Kaya nga,
Kaya nga po, lagi man siya kasama ni Kuya Val.
Wala siya. Hmm.
Napunta sila dito pag wala ka eh.
Pero naintindihan man natin yun.
pero purihin ng Diyos kasi at least yung ating pinagsamahan, hindi pinagbago ng pera, hindi pinagbago ng YouTube, hindi, still ganun pa rin tayo. Walang nabago.
Pero paglipat nyo, maha, tulong daw ako. Basta itaon lang siyang Sabado.
Practice na ako para lang sa paghapon.
Sabado.
Salamat.
Oo po. Ang plano nga po sana ngayon Sabado, kaso nga kung di pa nga matay, sabi pati daw ni ano ni Supermac yung ano nila, supervisor ng naggagawa doon, ipapatay daw muna bago ano palipatin.
Dito siya. Hmm. <laughs> Hmm.
Eh nag ano pa pipinis ngayon doon.
Saka alam mo, uh, ano, uh, overwhelmed din, ano, sis Marlene, White Dong Hindi, na bisitahin ka ng dati mong kasama na hindi lang kasama, kundi kagod mo pa. So, dandahan lang. So nakaka-overwhelm. Para bang, kumbaga biblical bagayan, kapag ang lingkod ng Diyos ay bumisita sa iyo. Blessing yun. Pwedeng kagalingan, di ba? Kalakasan. Nakakatuwa kasi isa pong privilege sa akin yun. Nung ako nga'y bisitahin ng mag-ama, talagang nag-uumapaw ako sa galak ko. Although, nang mahinang-mahina ang katawan ko nun, bigla akong lumakas.
Bumisita si Kuya Ra, Kuya Rab Kalingap Rab.
Salamat kay Kuya Bal, kay Padi, Padi ko yan talaga, kay Rab.
Kuya Bal Kalingap Rab. Kuya Bal Kalingap Rab.
Saka nakita ko yung pagmamahal ni Bal sa akin bilang talagang sanggang dikit. Salamat sa kanya. Oh, may binili nga ba ng merienda, oh?
Oo.
Kainin natin. Hindi pala bawal sa akin.
Ah, ano, yan lang yata pwede. Ay, available.
Oh, bye. Kan na, bye. Kay gipalit na ako na, bye.
Eh, oh, salamat oh.
Ano nga?
May ano, may merienda dito. Naalala sa Balo.
Oo.
Bakit doon pa siya?
Bakit doon pa siya pinabisita sa balo? Ang balo kasi noong unang panahon ay uh, kailangan ng tulong.
Kailangan ng tulong.
Tapos, hindi lang kailangan ng tulong. Sabi doon ay ano, may isang, may, mayroon na lang silang kunting harina at kunting uh, langis.
Oo.
Tapos sabi niya, lulutuin nila at pagkatapos kumain, mamatay na sila.
Oo.
Oh, pero kung iba, kung isipin natin, bakit dito pa kami ano, hinatid?
Oo.
Pero yun pala ay purpose ng Panginoon para maipakita yung kanyang kaluwalhatian.
Blessing pala. Amen.
So, lahat ng bagay ay may layunin. You know? Uh, magtiwala lang tayo sa Panginoon.
Amen.
Eh, totoo yan. Kasi nakita ko naman yung pangyayari sa babaeng balo na yun na ang Diyos talaga ang nangusap kay Eliseo na puntahan niyo.
Ito, ito pang kakaiba, bay. Sabi ni Eliseo, uh, Elijah, paki, ano, hingi ako ng inom.
Pagluto mo kami. Uh,
Nung papunta na ang babae, yung balo, kukuha ng tubig na mainom, may pahabol pa siya.
uh,
Pwedeng samahan mo ng kunting tinapay. Di ba? Parang, parang, di ba kung isipin natin sa ating kultura, pero sa, sa kanila, ibang kultura, talagang prangka-prangka siya.
iba naman ang kultura nila sa lumang kultura.
Ah, parang
Pero, ating makikita doon na naging honest din yung balo.
Yung babae.
Sabi niya, uh, ito nga po, pagluto ako, kunting harina, kunting langis, pagkatapos ng makakain, mamatay na kami. Kasi nung time talaga na yun ay tag- tag-init, tag-init, uh, walang, walang ulan, walang hamog.
Oo. Taghirap, tagutom.
Pero doon, pinapakita ng Panginoon na siya yung nagpo-provide. Hindi na ubusan ng langis, hindi na ubusan ng harina, hanggang sa umabot yung panahon na uh, bumalik ulit yung patak ng, ng ulan. So, yung maliit na bagay ay pag ipagkatiwala natin sa Panginoon, o sabihin natin sa oh, lingkod ng Panginoon, ay hindi po hindi po yan lugi, hindi po sayang. So ako, nabibless ako kasi imbes na ako, ang purpose lang talaga. Okay, so Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw po Panginoon ang uh, may likha ng langit at lupa,
yes,
Amen.
at wala pong uh, mga bagay na na nakikita namin na hindi nanggagaling sa iyo, pati ang aming buhay, Panginoon. At sinabi niyo rin po sa inyong salita na ang lahat ng uh, uh, pagkaugnay-ugnay ng aming uh, kasukasuan, ng aming katawan, ay batid niyo po, Panginoon.
ah,
Wala pong natatago sa inyo.
Amen.
Sa oras na ito, Panginoon, amin pong itinataas sa inyo muli sa oras na ito ang uh, buhay ni Brother Paas, Panginoon, na kung uh, paano na Yung katawan niya noon ay ipanumbalik niyo po, Panginoon.
yes,
Yes, hallelujah.
Sure.
Ang aming pong dalangin na pagpalain niyo po maging ang mga uh, gamot na iniinom, maging herbal man o synthetic
Yes, hallelujah. Hallelujah.
Yes, thank
medicine, Panginoon, o kahit simpleng mga bagay, Panginoon, para sa kanyang kagalingan sa pangalan ni Jesus, Panginoon,
Amen. Yes, in Jesus' name.
you. Yes.
ibalik niyo po sa kanya. Paalisin niyo po ang karamdaman pong ito. At dalangin po namin, Panginoon, anuman ang gawain, ipagkatiwala niyo po sa kanya, Panginoon, ay uh, patuloy niyo pong, niyo pong isasagawa.
Mm.
Panginoon, dalangin din po namin mga mahal sa buhay, mga kaibigan, mga kamag-anak, maging sa social media, Panginoon.
Amen. Ura. Sika.
Salamat sa kanilang tulong, sa pagmamahal, Panginoon, pagpapadama ng kanilang malasakit, Panginoon.
Ura.
Yes.
Salamat, maging may mga kaibigan kami hindi namin kilala pero nagpipray para po sa kanya. Sa pangalan ni Jesus, kayo rin po ay magpala sa kanila, Panginoon.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Amen. Amen.
At inaangkin po namin ang tagumpay, naniwala po kami na ikaw ay isang Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon magpakailanman.
Amen. Amen.
Yes, Lord.
Kaya kung kaya mong gumawa ng himala noong unang panahon, kaya mo pa rin gawin, Panginoon, maging sa mga oras na ito. At inaangkin po namin ang tagumpay, Panginoon.
Mm.
Inyong kalooban na siya masusunod.
Yes.
Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming hiling at dalangin.
Amen. At siya nga pala, uh, Leng, sorry.
Amen.
Kahapon, patawarin mo ako, nak. Sorry kagabi ha. Nadala lang ako ng emosyon kasi hindi kayo sumusunod eh. Pero <laughs> huwag kayo mag-alala. Huling salita na yun. Siguro nadala.
Oh, Ate Merlin, Pastor, at kahapon nga ay na-miss ko kayo. Sabi ko, ba't sila, Pastor? Ang dami kasi nagpunta dito, mga vlogger, mga pastor.
Oo, nag-uusap.
Mayroon pa nga mapunta sila, Pastor J, Pastor Ray, mapunta pa po.
Bukod tanging kayo na nga lang eh.
Na ano lang siguro ng ulan, dapat kahapon.
Reggie, pinuntahan din ako ni Reggie, kagunting.
And ayun, no, ako naman ang na-black out. Ayan po, nagpapasalamat po ako at nandito po kayo ngayon, masayang nabisita niyo po. At alam ko naman po nga, eh, busy po tayo palagi, daming mag...
Nagdaan ako, nagdaan ako dito nung ano,
Hindi mo lang alam, binisita ko nila.
Oh, oo nga po, nagdaan na nga daw po kayo.
mm, nag-pray
Wala lang
Pero sandali lang.
na.
yata ako. Kaya salamat.
Saan ka ba nun?
And ano, sabi ko nga ay salamat sa, Lo- sa Lord kasi nakabisita po kayong mga nagmamahal sa amin kay Brother Paas na buhay pa siya.
Hindi, nasa palengke.
Kasi kung nung last two weeks na hindi na siya nakasurvive, sabi ko yung mga bumibisita dito ay nasa pantay ng kapaan niya kung di siya nung nakasurvive nung gabi na yun. Pero God is good po at may plano pa po ang Lord sa buhay niya.
Oo, totoo yun.
At alam ko na hindi siya
Hindi niyo nabalitaan yun?
Balita ko.
pakukunin ng Lord kasi alam niya na may mga anak pa kami na dapat suportahan at pagalingin
Kasi nag-chat si Pino.
Ah, ito.
Jai Jai.
siya ng Diyos dahil may plano pa siya sa kanyang katawan, Brother Paas.
Pero alam namin.
Salamat po sa kila Kuya Bal at Team Kalingap Rab, sa buong Team Kalingap, sa buong pamilya ng Matubang Family, Grabe po ang support nila.
Amen.
Kaya salamat po talaga dahil sa kanila Kuya Val, yun, natatapos po nila Kalingap Rab yung aming bahay na bagamat uh, gusto na namin lumipat na hindi pa tapos, pero yun, nakita nila na ganun pa ang gagawin sa bahay.
Okay lang magtagal kaya? Okay sila kaya?
Ngayon po ay pinapag tapos na po ng mag-ama para daw pag lumipat kami ay maaliwalas na lipatan na habang nagpapagaling si Brother Paas. Salamat po Kuya Val sa inyong pong support, financial, sa material po. Kanina nandito po sila hatid ng financial para sa pangulam at may ulam din dala na sinabawan ko kanina, nakakain po si Brother Paas pati yung sinaing na bigas ang dadala ni Kuya Val. Kaya salamat po ng marami Kuya Val at Ina Kalingap po. At sa lahat po ng mga sponsor namin, salamat po ng marami sa inyong pong support. Ang Diyos na po ang magpala sa lahat-lahat ng inyong mabuting kalooban na pinagkaloob sa amin, lalo na kay Brother Paas, lalo na sa prayers po. Salamat po ng marami. Sa Diyos po tayo lagi magpasalamat at ang Diyos na po magpala sa bawat isa sa inyo po. Saan man po kayo naroon. Ingat po. Love you all. God bless. See you again at the altar of prayers.